Ang paninigas ng tiyan o abdominal cramping ay maaaring mangyari sa mga buntis at may iba't ibang mga dahilan kung bakit ito nagkakaroon. Narito ang ilang mga posibleng dahilan. Number one, paglaki ng matres. Ang paglaki ng matres ay isa sa mga pangunahing dahilan ng paninigas ng tiyan sa mga buntis. Habang lumalaki ang sanggol at ang matres ay nag-e-expand, maaaring maramdaman ang paninigas o discomfort. Number two, Braxton Hicks contractions. Ito ay mga contractions o pagkirot na nararamdaman ng mga buntis, subalit hindi ito totoong labor. Ito ay parang pagsasanay ng matres para sa darating na panganganak. Number three, pag-igting ng ligaments. Ang mga ligaments na sumusuporta sa matres ay maaaring mag-igting o mag-cramp, lalo na sa mga pag-ikot o mabilisang pagbabago ng posisyon. Number four, pagkabahala o stress. Ang emotional na stress o kaba ay maaaring magdulot ng paninigas ng mga muscles, kabilang na ang mga muscles sa abdominal area. Number five, problema sa digestion. Ang pag-ikot ng pag-digest ng pagkain sa tiyan at bituka ay maaaring magdulot ng discomfort o paninigas ng tiyan. Number six, pregnancy fat. Habang lumalaki ang tiyan sa unang dalawang trimester, dumadagdag ang timbang, kaya't naghahanap ang katawan ng mapaglalagyan ng sobrang fat cells. At ang unang pinupuntahan nito ay ang tiyan at hita. Ang paninigas na nararamdaman ay maaaring dahil sa pagdami ng fat cells sa tiyan. At dahil sa patuloy na paglaki pagdating ng kabwanan sa huling trimester, mararamdaman ang paninigas ng tiyan. Number seven, ang iyong tiyan ay laruan ng iyong baby. Tandaan, may isang lumalaking bata sa iyong tiyan at ang tiyan mo ang unang playground niya. Kapag sumipa at gumalaw-galaw ang sanggol sa loob ng sinapupunan, ibig sabihin ay masaya at malusog ito. Pero sa paggalaw na ito, bawat sipa, bawat ikot ay maaaring maging masakit pa para kay mami. Minsan ay parang busog na busog at talagang naninigas ang tiyan. Kaya namang tiisin ito ng mga mamis bagamat may di kaaya-ayang pakiramdam lang. Number eight, maaaring may problema sa sinapupunan. Kapag may pananakit at paninigas sa huling trimester, maaaring may potensyal na problema sa sinapupunan. Pwedeng hudyat ito ng preeclampsia, kung saan ang blood sugar level ng ina ay mataas. Para sa iba, bagamat bihira, maaaring senyales ng pagkalaglag.
Kung ang paninigas ng tiyan ng isang buntis ay may kasamang pagdurugo o spotting, lagnat, cold flashes, pagkahilo at vaginal discharge, kailangang pumunta agad sa O B G Y N. Mahalaga na tandaan na hindi lahat ng pananakit o paninigas ng tiyan ay dahil sa mga problemang medikal. Ngunit kung ang sintomas ay labis na malala, tumatagal o nagiging mas matindi, o kung may mga kaugnay na alalahanin, laging makabubuting kumonsulta sa isang doktor para sa tamang pagsusuri at payo. Ang doktor ay makakatulong sa pagsusuri kung ito ay normal na bahagi lamang ng pagbubuntis o kung ito ay nauugnay sa anumang medikal na kondisyon na nangangailangan ng pansin.